pata, makabuhat pata, makahimo pata sa paghinulsol, makatultol pata sa simbahan, karon ang panahon. Nga kita magbaton, muista pisarta o maayong relasyon sa atong magbukuha. Regardless sa atong denomination, importante na seryoso ka sa imong ginoo. Seryoso ta sa atong pagpangalagad. There is only one God, there is only one Savior. His name is Jesus. So nini kagabi on ni ame, sa pagdasig kanimo, sumala sa kong ingon, wala tara sayod, ganus ata, waon sa ginoo o on sa ka ang imong kamatayon. Pero usa ka butang karon atong siguraduhon. O matod pa ni Pablo, whether I live or I die, I belong to the Lord. Kaya naman kayong ka mga, akong pa, ano po, ano ko si ginoo, kabalo ko, nga dati ko siyang dinhariyan. O gana'ng na confident, Nagbir witness ang imong spirit nga ikaw gipasaylo, nga ikaw na usab na imong kinabuhi, nga ikaw nagalagad sa Ginoo. Mao na weapon nga imong panghawakan nga di makawat sa yawa, di makawat ni bisag kinsa. Ikaw ug ang Ginoo, ang imong personal nga relasyon sa Ginoo mao pinaka pinakaimportante karong panahona. Amen. So nining kagabion tuguti ko nga magabasa sa pipila ka mga bersikulo makaisunan direta sa book of Roma kapitulo 5 gikan ta sa uh, ano kapitulo 6 gikan sa bersikulo 5 Atong basahon makaisunan o pwede nimo ning i-review sa balay kung naa kay Bible na pagsuot sa mga Bible sa imong balay. Amen. Ang word niya Bible means basic instruction before leaving earth. Matud pa ni manipakyaw, the Bible is the manual to life. Maoni kita wag na to road map sa kinabuhi. Natay mapa sa kinabuhi sa kalibutan nga gitawag di treasure map. Kay kung nakonoy treasure map dali ra matuntulan ang mga treasure. Pero ang tinuod nga treasure na to kining gisaad sa Ginoo kinabuhi walay katapusan. Ang yang pulong maoni ang imong road map mauli ang perfect guide sa si mong kinapoy. Kung saan nga mailhani mo siya, o labaw sa tanan, mailhani mo yung mong kagaling Kaya kung magbasa ka sa Bible, muratag na namin. Kinsa ba'y taong manamin namin, na kung makakita siya puling, makakita siya hugaw, di ba niya kwaon? Of course, imo yun ang kwaon. Kaya nga no, di di ka mo sa imong samin kung di ka guwapo-guwapa sa imong panlantaw. Ayam am right? Amen? Muna bon, ang rason manamin ta kay gusto ta hapsay, guwapo-guwapa, limpyo ang imong panagway. Sa samang paagi, ang pulong sa ginoo, mauni ang meror sa itong kinabuhi na mailhan ni mo imong kaugalingon. Now, magsugod na sa pagbasa. Matod padre, kay kung nahiusa kita kaniya, diya sa iyang pagkamatay, may usa-usap kita kaniya, kung banhawo na kita, ingon na ipanhaw siya. Verse 6, kay nasayo kita, ng atong daan,